So isa sa mga paborito ko ng sapatos ngayon na pang-train, pang-daily, pang long run is yung Anta G21 Pro ko, yung version 1. Nabili ko siya ng around 3,000 plus lang. So far, isa siya sa talagang naging paborito ko na kasi for one, maganda yung cushioning niya, maganda yung energy return niya. Although mabigat siya, pero yung bigat niya hindi mo masyadong nararamdaman kasi andun talaga yung pagiging springy or yung bounce niya. Yung energy return niya, nabibigay niya, na natutulungan ka para tumakbo. At the same time, talagang yung cushioning niya masarap sa paa. Malambot. Yun. And yung midsole technology ng sapatos na yon is yung tinatawag ni Anta na Nitro Edge. Naisip ko, since meron na akong daily trainer na ganun kaganda, na hindi naman ganun kamahal, yung plano ko na sana bumili ng Adidas na Adizero SL2, since talagang hindi ko pa siya ganun kaya or afford kasi hindi na siya ulit nag-sale na around 3,000 na lang kasi usually yung price niya is 6,500 tapos bumababa ng around 5,400 lang. So far hindi talaga siya bumaba ulit ng 3,400, 3,500. So last week or last last week yata, nakita ko to, Anta pa rin. Tapos Nitro Edge pa rin yung technology, although hindi siya pang daily trainer, pero ang presyo niya is around 3,400 lang. Saka yun nga, yung subok ko na yung Nitro Edge na technology ng Anta, sabi ko, wow, ganda naman yan. Tapos carbon plated pa. So naisip ko, why not? Ito na lang yung bibilhin ko. Tapos ito yung magiging gagawin ko or gagamitin ko sa mga speed work ko o kaya race. Kasi yung pinangtatakbo or ginagamit ko sa race day, yung Brooks Hyperion 2, yung na-review ko na rin niya, talagang maganda for its price, pero hindi siya carbon plated. Saka gusto ko namang matry ang Nitro Edge. Kung ganun din ba, sana subukan ko dun sa Anta G21 Pro. So ito, ang Anta C202 HP Pro or Professional or High Performance Pro. Professional na sapatos, pang race at saka pang speed work. Ito yon. Nitro Edge pa rin yung midsole technology niya, tapos carbon plated. So far, sa initial test ko kanina, mapapansin mo yung agresibo niya na rocker sa harapan. Parang gusto talaga niyang, or gusto ka talagang patakbuhin. Yun. And napansin ko rin na sa klase ng sapatos na to, hindi siya ganun kakomportable sa mabagal na pace. Which is usually yun yung ginagawa ko, mabagal naman ako. Pero since yun nga, yung naibahagi ko na run, walk, run, yung run, walk, run ko naman na strategy, parang experimental ng Zone 2. Sinunod ko sa kang Jeff Galloway na hindi naman talaga strictly yung talagang pareha sa kanya, pero yun nga, nakabase ako sa effort base sa heart rate. Ito, pwedeng pwede to kasi may mga part na ako na or may mga panahon na ako na ang pace ko sa run part ng run, walk, run strategy ko is around 4, 4:30, 4:10, Minsan umabot ng 350, ganon. Hindi 3 na 3 talaga, 350, <laughs> ganon. So, I think bagay ito. Pero syempre, yung pinaka-purpose ko talaga dito is susubukan ko siya sa race, sa mga fun run. And syempre, gagawan ko siya ng review. And so far, kung titingnan nyo sa YouTube, titingnan nyo sa TikTok, wala pang naka-review nito. And usually, ang nire-review is yung Anta C202 na HP lang, which is daily trainer na carbon plated. Pero ito yung professional version. Ito yung mas mataas pa na version. Kumbaga, yun nga, professional version siya. Kung makakatakbo man ako ngayong linggo, gaya na nasabi ko, if ever kakayanin ng paa ko kasi nga, meron pa akong iniindang Achilles tendinopathy. Kung kakayanin ko, saka i-break in ko siya mamaya, kung kakayanin ko rin, i-update ko kayo para at least man lang kung meron mang may balak. Kasi ang original price nito is around 4,900, around 4,900 hanggang 5,000 plus. So nainganyo talaga akong bilhin siya kasi 3,400 na lang. So yun, at least man lang makatulong ako sa inyo at siguro makatulong na rin sa Anta para <laughs> maka generate sila ng sales. So Anta, kung nanonood kayo, fan na fan ako sa Nitro Edge na technology nyo. So ito, napabili ako ulit and abangan nyo ang magiging full review ko nito.